Oh, walang kumot.
Si Pipito natutulog. Walang kulambot, walang kumot. Kinagat siya ng bubuyog. Bubuyog. Aray ko nanay, aray ko tatay, aray ko ate, aray ko kuya, aray ko bunso, saka pumunta sa bahay kong bulok, sa bahay kong bulok. Ano kukunin mo? Brief kong bulok. Brief kong bulok. Ano kukunin mo? Gitara kong bulok. Gitara ko. Ano kakantahin mo? Nanay, tatay, gusto ko tinapay. Ate, kuya, gusto kong kape. Lahat ng gusto ko. <laughs> Susundin nyo. Ang magkamali ay pipinutin ko ng
Ang haba naman yan.
1, 2. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5.
Ang saya na ng Ayesha ko.
1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Ang saya na ni Ayesha.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4,
Sabi ni Ayesha yung wala kayo, sabi niya.
9, 1, 2, 3, 4, 5,
Ang kapatid niya na lang daw si ano.
Si Maui.
6, 7, 8, 9, 10.
Maui.
Yay!
Si Maui na lang kapatid.